Grabe, ang ganda pala talaga ng Super Treasure Hunt na Celero G T. At ayan mga bossing, naka-order na naman tayo sa online ng worth one thousand plus na mga Hot Wheels at i-check natin to kung goods ba yung nakuha natin mga bossing. Excited na akong makita to. Ayun, sumisilip na. Ayun, wait, wait. Wow! Isang Super Treasure Hunt pa yung binigay. Isang Celero G T. Grabe, ang ganda ng pagka-violet. Kaya ang next, ayun! Isang Porsche tapos isang Nissan. Grabe, sobrang ganda yung binigay sa atin mga bossing. Lalo na tong Porsche. Ngayon lang ako nakita ng ganito kaganda. Blue and white combination. Tapos may Nissan pa. Grabe ka na, seller. Ano kayang next? Ayun, isang F one fifty tapos isang sushi. Grabe, solid rin to. At least may isang fantasy. Ano kayang next? Ayun, isang Studebaker na color white tapos B M W na color red. Ya, ito yata yung bagong version nila mga bossing. Di ba blue yung dati nila? Ayun, red na. Ano kayang next? Ayun, isang Ram. Tapos L B W K, tapos Bugatti Chiron, tapos meron pang custom Chevy na color white and gold. At ayan, i-check natin tong Super Treasure Hunt. Grabe, ang ganda pala talaga. Solid na solid yung one thousand pesos mo. Grabe, salamat!